Hello SSS members and pensioners! It's me, Angel, again. Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan po natin kung ang isang SSS survivor spouse pensioner ay isa ring SSS members at dumating na po siya sa pagre-retire kay SSS at maging pensyonado siya, mawawala na ba ang kanyang pensyon na natatanggap bilang isang survivor spouse pensioner? Bago yan, babasahin natin ang comment na ito. Itago ko na lang yung pangalan niya. Sabi niya, "Good PM, ma'am. Please, wag lang banggitin ang pangalan ko. Salamat po. Ma'am, tanong ko lang po. Isa akong survivor ng asawa kong namatay. Ngayon, ako isa rin akong member kung ako makapag-retire na sa SSS. Hindi po ba mawala ang pensyon ko na galing sa aking asawa? Kasi po, parang dalawa na po ang ma-receive kong pensyon. Bali, ako'y survivor, tsaka mag-retire na rin sa 60 years old. Okay lang po ba na maging dalawa ang matanggap ko na pensyon? Salamat po." Yes, ma'am. Okay lang po na dalawa na ang magiging pensyon mo. So, ibig pong sabihin, kapag mag-retire ka na po at pasok ka sa pagiging pensioner ni SSS, hindi po mawawala ang pagiging survivor spouse pensioner mo. Ang tawag na po sa'yo dyan, ikaw ay isang SSS retiree pensioner sa sarili mong SSS, sa sarili mong contributions, no? At ikaw din po ay isang SSS survivor spouse pensioner na kung saan ito po yung naging, ikaw yung sumalo sa pensyon ng namatay mong asawa. So don't worry po, huwag kayong mag-alala dahil hindi po titigil yan. Hanggat buhay pa po kayo, marireceive nyo pa rin at ikaw pa rin ay isang SSS survivor pensioner habang tumatanggap ka din ng pensyon with SSS as retiree pensioner of your own SSS contributions. Okay po? Di ba guys, ang ganda kapag pareho kayong mag-asawa na meron kayong SSS contributions. Ang dami kasi dito guys, sa Pilipinas, no, kapag nasa bahay na lang yung babae, isa na lang yung nagtatrabaho, tigil na rin yung contributions ng babae, kawawa naman. Ang may contributions na lang yung lalaki. Kahit sana guys, nasa bahay na lang yung mga asawa nyo dyan, deserve pa rin nila na magkaroon sila ng SSS contributions monthly. Bigyan nyo naman ng budget yan. Magkano lang ang minimum ngayon, di ba? 750 pesos. What is 750 pesos? Na ibigay mo, ilaan mo sa misis mo para magkaroon naman siya ng sarili niyang SSS contributions.
Para pag tumanda na kayo guys, pareho kayong magiging pensioner ni SSS. At least, monthly, ikaw lalaki may marireceive kay SSS, pati yung asawa mo babae may marireceive kay SSS. So kahit matanda na kayo at nasa bahay na lang kayo guys, dahil wala na kayong kakayahan pang magtrabaho, at least malaki ang monthly nyo na hinihintay lagi kay SSS dahil dalawa kayong pensyonado. Di ba katulad dito sa nag-comment, namatay yung asawa niyang pensioner, so ngayon siya ay survivor spouse pensioner. Nagpe-pension siya monthly. At kapag nag-retire na siya, dahil meron din siyang sariling contributions with SSS, madadagdagan ang kanyang income monthly, ang kanyang pension monthly mula sa kanyang sariling SSS contributions. Alright, SSS members and pensioners, sana guys may nakukuha kayong lesson sa video na to, no? Malaking tulong to guys dahil ang dami talaga dito sa Pilipinas na kapag ang babae nasa bahay na lang, hindi na binibigyan ng budget para sa kanilang future as a senior citizens. Okay, sana maging open-minded ang ating mga kalalakihan dyan na bigyan nyo guys ng budget ang mga asawa nyo para sa preparation ng inyong pagiging senior citizen. Alright? So that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.